Ayan guys, magbalay-balay diay ta ani. Ay lisod kaayo ang atong kuan karon guys, kanang views. So ginagmay ra ako ang mga views jud guys. So karon magbalay-balay jud ko ani guys. So karon mag ako ang balay-balayon diay ni. Diri ta sa pikas balay. Tara guys. So akong balay-balayon ni guys kay para naay manglantaw sa atong content. Ayo. Ayo. Naa ko'y pangutana ba ninyo ba? <laughs> Naglantaw mo sa akong mga content? Naglantaw mo sa akong mga content? Naglantaw ra ka? Ay, naraman ay naglantaw sa ako ang content guys. Gamay bata oh. Dara. Hintana siya. Naglantaw ka sa akong content? Ah, naglantaw gyud ay guys. Dara. So diri na po ko sa pikas balay guys. Ako na lang ning balay-balayon guys. Dara. Ayo. Gamay po gawang ay. Naglantaw ba mo sa akong content? Nung? Naglantaw ba mo sa akong content? Ha? Naglantaw ba mo?
Oh.
Ay, naglantaw jud sila sa akong content. So karon guys, di na ako magbalay-balay na dahil naglantaw sa akong content.